Ang oregano ay hindi lamang isang masarap na pampalasa sa pagkain, ito rin ay mayroong ilang magandang benepisyo sa ating katawan. Narito ang ilan sa mga ito. Isa. Mayaman sa antioxidants. Ang oregano ay mayaman sa mga antioxidants na tumutulong sa laban sa pinsala na dulot ng mga mapaminsalang free radicals sa katawan. 2. Nakakatulong laban sa bakterya. Mayroong mga sangkap sa oregano na may malakas na antibacterial na mga katangian. Ito ay maaaring makatulong sa laban sa mga bakterya. 3. Maaaring makatulong sa paghahanda ng pagkain. Ang oregano ay maaaring magdagdag ng lasa at aromang masarap sa mga pagkain. Ito rin ay maaaring magkaroon ng potensyal na mag-improve ng digestion. 4. Posibleng makatulong sa paghahanda ng pagkain. Ang oregano ay maaaring magdagdag ng lasa at aromang masarap sa mga pagkain. Ito rin ay maaaring magkaroon ng potensyal na mag-improve ng digestion. 5. Posibleng makatulong sa puso. Mayroong mga pag-aaral na nagpapahiwatig na ang oregano ay maaaring magkaroon ng benepisyo sa kalusugan ng puso. 6. Maaaring makatulong sa pamamahala ng diabetes. Ang ilang pag-aaral ay nagpapahiwatig na ang oregano ay maaaring magkaroon ng potensyal na makatulong sa pamamahala ng blood sugar levels. Tandaan na ang mga ito ay mga potensyal na benepisyo ng oregano at kailangan pa rin ng mas malalim na pag-aaral upang ma-validate ang mga ito. Kung mayroon kang mga kondisyon sa kalusugan o iniinom na gamot, mahalagang kumonsulta sa iyong doktor bago gamitin ang oregano bilang suplemento o gamot. Ang kamyas, na kilala rin bilang bilimbi, ay isang prutas na hindi gaanong kilala tulad ng ibang tropikal na prutas. Ngunit ito ay mayroong ilang potensyal na benepisyo sa kalusugan. Narito ang ilan sa mga ito. Isa. Mataas sa vitamin C. Ang kamyas ay mayaman sa bitamina C na tumutulong sa pagpapatibay ng immune system at paglaban sa mga sakit. 2. Antioxidant properties. Ang kamyas ay mayroong mga antioxidant na nagtataguyod ng kalusugan sa pamamagitan ng paglaban sa mga free radicals sa katawan. 3. Mababang calorie content. Ang kamyas ay mababa sa calorie, kaya ito ay isang magandang pagpipilian para sa mga nagnanais na magbawas ng timbang o magkaroon ng malusog na dieta. 4. Mapanlinis na epekto sa katawan. Ang kamyas ay mayroong mga katangiang antibacterial at antifungal na maaaring makatulong sa paglinis ng katawan mula sa mga mikrobyo. 5. Maaaring makatulong sa paghahanda ng pagkain. Ang kamyas ay maaaring gamitin bilang pampalasa o sangkap sa mga lutuin. Ito ay nagbibigay ng maasim na lasa at nagdaragdag ng kakaibang timpla sa mga pagkain.
6. Posibleng makatulong sa paggamot ng sakit sa tiyan. Ang kamyas ay maaaring magkaroon ng mga katangiang antacid na maaaring makatulong sa pag-alis ng sakit sa tiyan. Tandaan na ang mga ito ay mga potensyal na benepisyo ng kamyas at kailangan pa rin ng mas malalim na pag-aaral upang ma-validate ang mga ito. Kung mayroon kang mga kondisyon sa kalusugan o iniinom na gamot, mahalagang kumonsulta sa iyong doktor bago gamitin ang kamyas bilang suplemento o gamot.